Ayan, papasyalo tayo. Pakita mo yung ano, aboy. Ito yung mga tinanim po namin mga buto.
Yun ang point na.
Wala pa kayang cobra dito, aboy?
Pero no, ano, ito.
Hawakan mo to. O, dadamuhin natin. <clears throat> Ito, pakita natin to. Ito, ang tataba na ho. Siyempre, hindi na natin mabebend dyan.
Yeah.
Ang dami po niya, mahigit 100. Naging puno na.
Walang ahas?
Tignan natin. Malay mo, meron. Lagariin natin dito na. Ayan, mag-eksperimento tayo para mag-tapered na. O kaya, para makita yun. Hawakan mo to, ha. Tatanggal yung lagari. Ayan, kung gusto nyong dumami agad sampalok mo, 4 years na po to.
Maganda pang gatuyo ito, maganda pang gatong to.
Wala, ha? Ayun. Ito na lang siya, oh. Mag-i-eksperimento po kami. Kung titignan namin yung iba, pag puputol-putulin na namin, tapos lalagyan ng cut paste dito. O kaya, anong nilalagay natin, Kaboy? Ano ba yun? Stick well, no?
Oo.
Ayan, putol ulit tayo. Ito, mataba na rin to.
Kasi taon taon, harvesting ko na yan. Ang dami niyan.
Pwedeng forest to eh.
Yan.
Lagarin natin. Taba nito, no? Tignan natin, after 2 to 3 months, kung anong magandang resulta. Anong resulta niya.
Amoy sampalok na.
Hawakan mo dito. Kaboy, hawakan mo ito. Talas ng lagari eh.
Dapat itong mapunit.
Marami po kasi ito eh. Hindi na naarawan yung iba. Kita mo yan, oh. Ayan sila, oh. Gubat na dito. Ito. Ito naman po, <clears throat> tingnan mo, experience lang po. Lalong dumami yung sampalok natin. Alam mo bang ito, tumubo to, ugat lang to. Yung palang ugat po ng sampalok, halimbawa ito, nakarekta to. Tapos kung minsan nilalagari ko yung ugat na lumusod dyan eh. Pag inilipat ko ulit ng pwesto, yung mga ugat na pinagputulan, tumutubo ho. Kaya ganyan din dumami yung iba. Huwag ka muna masyado dyan, kaboy, baka may ano.
Ayan, pinagpuputol ko po yung iba. Marami po kasi yan eh. Kasi nung panahon na nagtatanim po ako sampalok galing sa Yamadori, mahirap minsan magpatubo. Nakapagpatubo rin, kaya lang nagtanim rin ng buto. Ayan o, natumba na yung sampalok din doon. Ayan, dadami materialis nyo. Kung malaki naman yung <clears throat> ano mo, taniman. Para mapabilis. Habang nag-aantay ka sa iba mong bonsai, gumagawa.
Ito babawasan.
Gusto mong bawasan, no? Ba't pag red balete, gusto mo pinuputol agad?
Maganda.
Naumay na po kasi sa red balete.
Ito muna.
Natawag muna yan. Kukain natin yan.
Malalaki.
Yan.
Ito, wala na akong
Lalagyan na lang po ng stick well namin yan. Tetestingin lang namin kung maganda yung resulta pag pinutol ng ganyan. Ito, pinutol mo na to, no, Kaboy? Sasangahan natin. Ayan.